Sir, do you think under siege ang Senate po? Now, dahil sa mga criticisms po. No, I think that uh, all government agencies or at least departments from the executive, uh, political ha, huh? kasi hindi naman yung Supreme Court, but yung uh, Congress, Senate, national, uh, may crisis sa trust. Kasi nga napaka-massive nitong sa flood control. Tapos it it deals with infrastructure eh. Pinakamalaking budget 'yan, 1 trillion. And then of course yung mga lumalabas ng testimony and then by October 25, 3 months na since sabihin to nung pangulo. Uh, hindi pa malinaw kung sinong kasalit, sinong hindi. At hindi pa malinaw, uh, for example, the very least Linawi naman kung ano yung uh, ghost, di ba? So, so so far malinaw na ang ghost massively nandyan sa Bulacan. But even in Bulacan, of the x amount, whether it's 20 billion, 25, 30 billion a year, ilan don ang ghost at ilan ang hindi ghost, di ba? So the uncertainty uh, together with pagiging massive. Um, and of course, halo-halo na, di ba yung social media, everyone has the opinion na tama naman, um, is causing this distrust. At saka napakalaking pere. Pero hindi unexpected to kasi from the start, sinabi naman natin to di ba, na ang mastermind na kumita ng tens of billions, maybe hundreds of billions, guguluhin niya talaga to. So ang task natin sa gobyerno may may that be the Blue Ribbon Committee, ICI, Ombudsman, DOJ, DPWH, lagyan ng order to. Tapos ang pinag-uusapan natin eh flood control pa lang at saka uh, DPWH. There's so many other issues, agencies uh, na dapat pag-usapan na may issue tayo sa corruption. No, put, ibabalik ko sa inyo, 'di ba? Pag sinabing may massive issue sa lagayan or sa PR or corruption sa media. Oh, so pag sinabing sa media, uh, networks 'yan, uh, dyaryo, radio, uh, regional, etc. Oh, tapos minimize ko. No, I'm only talking about national media. Oh, and then naging House Senate Congress. The, the longer it takes to pinpoint, oh, jump pala sa press corps ng uh, Senate, wala palang involved. jump pala sa Malacanang press corps, may dalawa. jump pala sa House press corps, may tatlo. The sooner na may certainty, yung trust, eh, hindi against everyone. Yung, yung kawalan ng trust, hindi sa lahat at sa institusyon, di ba? Pero habang everyone sa suspect, and then parang may lumalabas pa na parang may takipan, bababa ng bababa talaga yung trust. at e doble ang problema nun sa Senate. Why? We knew from the start of this administration, may tangkang magkaroon ng people's initiative at tanggalin ng Senate. So pag bumaksak ang uh, ratings at ang uh, tiwala ng tao sa Senate, not only will you have one less group that will fight corruption, you will also weaken the institution that has so far since 1987 been the guardian of our democratic process. so so yun ang problema. That, that dun ko nahugot yung aking kasi pinapanood ko yung ano yung September 21. I really believe every single person who went there sincere, gusto ng pagbabago, transformation, fed up na, galit, pero makikita mo yung leaders, iba-iba direksyon. Meron uh, resign, pero wag si Marcos. Resign, pero dapat si Sara. Resign, pero si Marcos lang. Walang dapat mag-resign, dapat makulong. So, dun, dun po nag-start ko ma-discern na what if lang, what if. What if the President, the Vice President, lahat ng Senador, lahat ng Congressman mag-resign and then wag tumakbo ng isang cycle baka sakaling bumalik yung tiwala at pag may tiwala, uh, dyan papasok talaga yung mas mabilis ang lahat ng ginagawa at gagawin uh, para managot ang dapat managot. Natawa lang ako dun sa mga nagko-comment ng ano, ng uh, ayaw namin mag-resign kayo, gusto namin makulong kayo. Doon sa mga guilty, pag nag-resign, mas madaling ipakulong. Hindi mas mahirap. Kasi yung suspect mo nasa gobyerno lahat ngayon eh. So habang nandun sila sa pwesto, mas mahirap talagang panagutin. At kung ikaw mastermind, mas madali mong guluhin kung mga kapwa mo nasa gobyerno, nakapwesto pa lahat. Sir, how do you respond to the mali sa sabi na kung seryoso po kayo, ba bakit hindi niyo pangunahan? Pangunahan ko. Payag ako mauna. No problem doon. Do it now, sir. Power. no, Power. mauna means lahat kami. Hindi ko, in, walang nagsasabing ikaw mag-isa. Kung mag-isa ako, hindi mangyayari yun. Ang ano natin, national renewal, di ba? So pag sinabi natin corrupt yung media, lahat tayo mag-resign. May mauna talaga, pero sasabay lahat. Pag isa lang nag-resign, walang mangyayari. Di ba? Ang ang sinasabi ko, mag-sacrifice tayo, hindi mag-suicide. Gusto nila, ako lang mag-isa. No problem, yun ang gusto nyo. Pero it will not solve the problem. The problem um, will have new hope if we do it all as a group. Kung gusto nyo mauna ako, basta may assurance kung susunod kayo. Sen, tingin diba? nyo po, pag pinangalahan nyo po, walang susunod sa inyo tingin ko sa ngayon lang kahit sinong mauna baka nga hindi eh. Suntok sa buwan naman tong proposal na to. But you never know, minsan tinatamaan ang buwan. Kasi kung hindi, anong alternatives? Kudeta, people power. Um, hopefully, hindi tayo umabot doon. But people are talking about some kind of revolution. I want to talk about transformation and revival instead of people power and instead of revolution. Bakit? sa mga revolusyon, you have the communist um, model it didn't work you have the fascist model it didn't work you have the people power that that did work partially and we're proud of pero since then cyclical pa rin yung ating uh, uh ating corruption at pala na ng palala so i don't think an ordinary Um people power now na umiba lang ang Presidente will solve all of this. But how do you operationalize it, uh, Sen? I don't Considering need... na ano, wala pong uh, No, I don't or... need to. Doon nga ako nagtataka sa mga legal luminaries, for example, si Justice Carpio yung iba, wala daw sa konstitusyon yun. Pareho ba tayong konstitusyon na binabasa? Basahin nyo Article 10, ah, uh, Section 10 ng Article uh seven. Ang sabi doon pag nagdesign ng presidente at vice president, agad-agad magmi-meeting, -me I think uh, within three days. Ang uh, Congress and within seven days we have to pass a law na magkaroon ng eleksyon for not earlier than 45 days, not later than 60 days. So doon din nagsasabi ng hindi kaya ng COMELEC agad-agad. Unconstitutional 'yon pag hindi nila kaya kasi nasa konstitusyon eh. Not earlier than 45, not later than 60 days. Yun lang, kailangan pagpasa namin ng batas na yon. nakalagay na rin doon na dapat Senate at House kasama na. So ang question na lang, paano magkaroon ng national commitment to each other and to the nation na yung qualified tumakbo, hindi tumakbo. Kasi kung, ta kung, kung ikaw si President Marcos, pa ba't ka papayag kung tatakbo din lang pare-pareho din? Kung ikaw si VP Sara, ba't ka papayag kung hindi yung lahat ng man iba na maaring involved din ngayon ay tatakbo din, di ba? So it put it another way, no? Ang baon ko sa Senado araw-araw, eh may problema, anong solusyon? Ang hugot ko, nandoon ako sa EDSA 1, uh, more or less sa EDSA 2, may mga roles, EDSA 3 nakita ko yung sincerity ng mga tao. So la sa lahat ng laban ng korupsyon, One way or the other, since 20 1998, became a congressman, we contributed towards good. Ang problema, lalong lumala eh. Nung nawala yung uh, pork barrel, lalong lumaki ngayon, di ba? O, tapos, hindi tayo magkaintindihan ngayon eh. O, ba bakit pag grupo nila ang naglagay, insertion yon, Pag grupo nyo, amendment yon, Di ba? So sabi ko nga, nung bata ako, tinanong ko sa yaya ko, Yaya, bakit pagka nagkakasakit ako, sabi mo, hika. Bakit sa mga kaklase ko sa high school, asma daw. O, sabi nung yaya ko, kasi mayaman yung mga kaklase mo. Pag mahirap, hika yan. Pag mayaman, asma yan. So bakit kapag kasi Risa, uh, amendment yan, hindi insertion. O, pag iba, insertion yan. So how can we have a national dialogue kung ganon, di ba? But as far as feasibility and constitutionality, nandiyan, nasa constitution yon. The, the, only question for us is, are we willing to sacrifice? Now, if we're not, okay lang, let's move on. So, what's happening now? Parang ang layo pa ng solusyon, parang walang nangyayari, di ba? Uh, ano sabi ni Einstein, keep doing the same thing, expecting different result is stupidity. So, I don't believe we're stupid as a people. So, we have to find the solution. So, one other alternative universe is mag-resign lahat. O hindi pa rin, what's the next one? We have to come together. Kailangan may vision tayo. Paano na ma-solve? So, lahat ng ibang corrupt, sa BIR, sa customs, sa online gaming, uh, sa illegal gambling, you, you name it, nakakatago ngayon kasi lahat ng atensyon natin nasa uh, flood control